Narito ang isang maiksi ngunit matibay na sulat na parang nagmumula sa karanasan at talas ng isip ng isang matalinong nakatatandang Pilipino, tumpak, matinong batayan, at may kumpiyansa, tungkol sa breaking news, GSIS, SSS limang bagong batas na makakaapekto sa bayad Agosto-Setyembre 2025. Batay sa mga resulta mula sa media at opisyal na ulat, heto ang tunay na kalagayan. Una, pinahihintulutan tayo ng Social Security System na hatiin ang pensiyon na matatanggap simula Setyembre 2025. Ito ay bahagi ng makasaysayang Pension Reform Program na inilunsad ng SSS. Ang tuwid na patakarang ito ay naglalaan ng pagtaas sa pensiyon sa loob ng tatlong magkakasunod na taon tuwing Setyembre. Sa unang taon, o Setyembre 2025, makakatanggap ng 10% dagdag ang mga retirement at disability pensioner, habang 5% naman ang dagdag sa mga death o survivor pensioner. Sa pagtatapos ng 3 taon, aabot ang kabuuang dagdag na para sa retirement at disability ay humigit kumulang 33% at 66 para sa death at survivor pensioners. Ito ay opisyal na inilunsad sa utos ng Social Security Commission at pinagtibay ayon sa batas, bilang pagsasabuhay sa karapat-dapat na pensiyon para sa bawat pensioner nang hindi isinasakripisyo ang katatagan ng pondo. Ikalawa, kasabay ng reforma ng pensiyon, hindi iniaatas ang dagdag na kontribusyon mula sa mga miyembro. Ibig sabihin, walang dagdag na pasanin sa bulsa ng bawat kasapi, ang benepisyo ay direktang pumapasok, automatic na naman, para sa mga karapat-dapat. Ikatlo, nagkaroon ng kumpirmadong pagtaas ng pensiyon na ipapatupad simula Agosto 2025 para sa SSS pensioners. Ang halaga ng dagdag ay nakadepende sa haba ng kontribusyon, average monthly salary credit, at tagal ng serbisyo. Halimbawa, para sa mga nag-ambag ng 10 hanggang 14 na taon, umaabot ang dagdag sa 1,000 piso. Para sa mas mataas na kontribusyon, mas malaki ang dagdag, maaaring 1,500 o higit pa, ayon sa serbisyo at kontribusyon ng bawat isa. Ikaapat, umusbong ang mga pag-aayos sa Calamity Loan Program ng SSS. Pinababa ang interest rate sa 7%, pinapayagan ang renewal tuwing makalipas ang 6 na buwan, at pinaikli ang proseso ng aplikasyon para sa agarang tulong sa gitna ng kalamidad. Ito ay pangunahing asahan lalo na sa pagharap ng mga sanhi ng kalamidad sa buwan ng Agosto at Setyembre. Ikalima, itinutulak ng bagong Pension Reform Program ang layuning maitaas ang benepisyo ng may pananagutan sa long-term sustainability ng pondo. Kasama dito ang mas pinahusay na koleksyon ng kontribusyon at paglawak ng coverage ng mga miyembro upang hindi bumaba ang lifespan ng pondo ng labis.
Sa madaling sabi, narito ang limang makabuluhang pagbabago. Una, may simula na ng 3 taong pension reform kung saan magkakaroon ng porsyentong pagtaas tuwing Setyembre. Ikalawa, ang unang tranche ng pagtaas ay magaganap Setyembre 2025, 10% para sa retirement at disability, 5% para sa survivor pensions. Ikatlo, bago pa man ang Setyembre, meron ng dagdag na pensyon simula Agosto para sa mga kwalipikadong miyembro base sa kanilang serbisyo. Ikaapat, mas pinabuti ang Calamity Loan Program, mas mababang interes, mas mabilis, at mas madaling ma-renew. Ikalima, matibay ang pananagutan sa pondo, para sa kapakinabangan ngayon at ng mga susunod pang henerasyon. Walang surreal o imbentong detalye dito, ito ay tunay, analytical, at nakabase sa mga opisyal na anunsyo. Hinihikayat kong i-check ninyo ang inyong account status at alamin ang mga mensahe mula sa SSS, lalo na ngayong Agosto at papasok ang Setyembre. Maghanda ng maaga, siguraduhin kumpleto ang inyong update sa records, ATM details, at revalidation kung kinakailangan. Ang hakbanging ito ay hindi lamang pagpapahalaga sa ating pagretiro, kundi pagpapatunay ng pagpapahalaga ng pamahalaan sa bawat taon ng serbisyo natin. Panatag ang aking puso dahil alam ko na ang pera ng pensyon ay unti-unting nagiging mas makabuluhan at responsableng ibinibigay, para sa ating kasalukuyan at para sa mga anak at apo pa.